Idol, sa paggamit ng ating V eight sound card dito sa ating mixer, tapos mayroon tayong source dito na cellphone. Halimbawa, gagamit tayo ng cellphone dito para pang video okay natin, ano. So mas okay dito idol, itong ating cellphone i-connect natin through Bluetooth dito sa ating mixer. Tapos itong V eight sound card naman natin dito lang sa ating gagamitin na pang microphone. So dito idol, may purpose din itong V eight sound card natin, lalo pag uh, ginamit naman natin itong V eight sound card, lalo pag nag-E M C tayo, ano. So mayroon tayong music, maging priority yung ating mic. So ang gagawin natin connection dyan, yung source natin, padaanin natin sa ating V eight sound card para magawa natin yan. Pero kung pang video okay idol, mas okay yung ganito. Bukod yung music natin dito sa ating mixer, bukod din yung ating microphone. So pag music, ito. Ayan. Ito naman yung ating microphone. Check, mic test. Ayan yung ating pang microphone. Ito yung ating music. So pag in-off natin yung music, nananatili yung microphone natin. Music. So ganun siya idol, ano? Kung gusto natin na ganun, na pang video okay, ibukod natin yung ating uh, player o yung ating cellphone. So yung, so yung cellphone natin, direct to Bluetooth ng ating mixer. Pero kung gusto natin na mag-M C, ano, so madalas natin ginagamit yan, lalo pag uh, nag-E M C tayo. So para hindi tayo taas baba volume dito ng ating music, kapag may V eight sound card tayo, magagawa natin yan. So yung source natin, dito na natin padaanin sa ating V eight sound card. So yung connection nito, dito na sa ating V eight sound card. So, so try natin idol, ano? So ganito ang gagawin natin. So yung mode natin dito, ilagay natin o alisin natin. So ngayon ang ating Bluetooth dito, papunta na dito sa ating V eight sound card. So ito automatic na, nakakonect yung ating cellphone dahil wala nang ibang Bluetooth, ano? So ito na yung V eight natin. So pag nag-play tayo dito, so katulad nito, naka-play yung ating music pero walang sound, ano? So katulad na sinabi natin sa unang video natin, itong accompany, dapat naka-volume yan para magkaroon ng music. Ayan, ano? So ito, itong voice over, pindutin natin. Ayan. So napapansin nyo idol, lumihina yung ating music, naging mic priority yung ating uh, microphone dito. So pag nag-M C tayo, okay okay yung ganitong setup. Basta may V eight sound card natin, magagawa natin yan. Basta itong V eight sound card ang gagamitin natin. Ayan, ano? So okay. So pag gusto natin pataasan pa yung volume ng ating music, dito na sa company tayo mag-volume. Itong company volume natin. Ayan, ano? Ayan. Kung napapansin nyo idol, ayan, naging mic priority na siya. Ayan. So pwede na tayo mag-M C. So yan ang purpose idol ng ating V eight dito. Kung mag-video okay tayo, mas okay na doon natin padaanin sa ating uh, mixer yung ating source.
Ayan. So kung gusto natin alisin yung mic priority dito, ito, ang voice over lang nito, i-off lang natin. Pindutin lang natin yan, babalik na yan sa dati. Ayan ano. Ayan. So sabay na yung ating mic at saka music.